Hello, Kalingap Dan.
Yeah, brother.
Yan. Ano ang masasabi mo kasi pumatok yung inyong DanDith?
Siyempre masaya po, maraming sumusuporta. Maraming na natutuwa at kinikilig po sa tandem namin ni Medith.
Ah, Medith ba?
Si Medith.
Ah, Medith.
DanDith kasi parang pinagsama namin.
Dan at saka Edit, Medith, ano?
Opo. So yun, salamat po sa mga nagsusupport, sa mga gumawa po ng grupo sa amin ni Medith.
Oo.
Salamat po sa suporta nyo. At sa mga nag-aabang na kailan daw ang part 8, mga susunod na part. Nakakatuwa kasi inaabang nila ang ating love team. Kaya salamat po.
Love team. Paano ba nagsimula ang DanDith, Kalingap Dan? Kasi in na in ngayon ang inyong tandem eh. Anong naging chemistry niyong dalawa at bakit kayo ang naging tandem?
Ano po, si Kalingap Rab naman ang nagbigay sa atin ng role para maging love team ni Medith.
Mm.
Siyempre ito ay para sa ano na po, good vibes, pampasaya, pampakilig po, for entertainment po.
Oo.
At ayun, maganda nga po ang tandem namin ni Medith kasi magaling din po siyang magsalita. Magaling siya sumagot, nasasakyan niya yung aking mga banat. Siya din bumabanat, so hindi kami nauubusan ng conversation kasi madali siyang kausap.
<laughs> Ng conversation. Ah, ganun ba?
Parang may follow-up din siya, kaya yung mga sumusunod na katanungan, ano din po, madali na kasi base sa mga sinasagot niya. Kaya tuloy-tuloy yung convo namin. Pampasaya, lahat naman ng love team ni Kalingap Rab ay yun lang ang intention na makapagpasaya at makatulong.
Oo, yung mapasaya, makatulong din ano. Pero nakakatuwa kasi alam mo kung bakit, parang ang galing ng chemistry nyo, parang kumbaga ay yung ang kuan kasi dito, yung chemistry nyo, parang they understand each other ba? Parang ganun.
Siguro nga po, dahil matured na po kami ni Medith, si Medith nasa edad na 21 na din.
Ah, 21 na ba siya?
So, marunong siya, may experience din po siya sa pagbebenta.
Ay, ibig sabihin, vendor pala siya.
Opo, Leche Plan. Doon siya nakilala ng scouter niya, si J.
Wow.
Brad.
Akala ko ikaw.
Si J. Brad ang nakascout doon, tapos nilapit niya kay Kalingap Rab.
Hmm.
Hanggang sa ayun na ngayon ay nabuo ng Dandy.
Love, DanDith, ano.
Daddy.
I love you, Lord.
Ah, alam mo kasi, yung sa inyong tandem kasi marami ang nag-aabang. Para bang, kumbaga, paano kaya kako na gets ni Kalingap Dan yun na para bang kumbaga sinasabik niyo yung viewers ba, which is hindi naman ninyo ginagawa yan, kundi parang siguro the way na malayo lang kasi si Medith, ano.
Opo. Yun nga, kaya matagal din na masundan ang part ng DanDith.
Oo.
Kasi po sa Naga siya, and marami ditong beneficiaries si Kalingap Rab, kaya talagang once a week lang. Ang
Akala ko nga matutulog kayo dun eh.
minsan po, mga doon kami nag-i-stay, kaso ngayon balikan lang. Maaga kami kanina umalis para makabalik din dito ng hapon.
Balikan lang.
Kaya asan ba nag-aaral si Medith?
Sa Naga,
Sa Kolehiyo de Naga?
ano din, NCF po yata yung pangalan ng school.
Oh.
Nakalimutan ko.
Hello, Kalingap Dan. Siya nga pala, alam mo, sa kabila ng lahat ng pangyayari na naging success yung DanDith nyo, pero meron akong bagay na hinangaan sa'yo.
Ano yun, brother?
Kasi sa kabila nun, andun pa rin yung pagiging ano mo, yung what I mean is yung pagcha-charity mo.
Opo, hindi naman po mawawala at mas nagpo-focus na po ako sa charity ngayon kasi yun naman talaga ang purpose ng channel natin, makatulong. At ayun, gusto ko pa masundan ng aking pabahay.
Tsaka congrats, kasi nakapabahay ka na, first pabahay mo.
Mga brother, salamat. Thank you po, success.
Tsaka ang ganda.
Kaya nga po, sa tulong po yan syempre ng supporters at ng mga sponsors. Kaya nagawa po natin yon. At yun, sana sa susunod po na project ko ay ganun din po ang suporta nila.
Pabanggitin mo yung mga sponsor mo para marinig nila na.
And unang-una si Tita Nikki, yan, ang number one po yan natin sponsor na kahit sino po ay binibigyan niya ng tulong na beneficiary ko.
Oo.
At marami pa po dyan na nandyan lagi na nag-aabang lang. Tapos bigla na lang pong pag-message, alam niyo na po kung sino na nakasubaybay kayo sa aking YouTube channel ko.
So nakakatuwa naman kasi ang isang DanDith, bukod sa pagiging chemistry ng inyong teleserye, nakapokus ka pa rin, hindi mo rin pinabayaan ang iyong pagcha-charity. So yun ang nakakabilib.
Siyempre po, parang ito na yung opportunity ko na tumataas ang aking subscribers, umaangat ang views.
Channel.
Titake ko na po ito na mag-charity na mag-charity habang nandyan sila na nanonood.
Dati. Oo. Oo.
Kaya yun, yung blessings ko ay gusto ko din ibahagi sa iba para mas dumami pa po ang ating matulungan.
Napakaganda pala ng layunin ng isang DanDith. At nakakatuwa naman ano, kasi sa kabila ng lahat, since naman nung unang pagsabak mo pa lang sa larangan ng social media eh, nakita ko naman na naging success ang iyong YouTube. Hindi lang yan kasi bukod sa naging success, mahusay ka rin kasi pagdating sa mga interview eh.
<laughs> Salamat po.
Kumbaga nga, maraming nagsasabi, para ka daw reporter eh. So ano masasabi mo?
Salamat, brother.
Kasi yun ang mga binabanggit ng mga viewers mo.
Nakakatuwa po na na-appreciate nila ang aking konting pag-i-interview na expectation sa mga tanong ko, nakukuha natin yung mga katanungan din nila, yung mga sinasabi nila, na yung mga gusto nilang itanong, ay natatanong ko daw.
Oo.
Kaya nagugustuhan nila. Kaya salamat.
Tsaka, ang akala nila ang isang Kalingap Dan ay nakapag-aral ng mascom.
<laughs> Wala po akong background sa Mascom.
Well, parang
Talagang siguro ano lang, hindi ko po alam, basta normal ko lang po, natural lang naman po yung pagbablog ko, yung pag-interview ko.
talent lang, ano.
Parang Yun lang, parang di ko na, ano, siguro nga, ano, isa yun sa ano natin, <laughs> talent.
Ano ang masasabi mo sa, siyempre, di ba, nung unang vlog mo, paano mo sinimulan yung pagbablog mo na eto ako ngayon, ang aking pag-vlog, pero naging ano naman, success naman, marami naman tumangkilik. So, paano mo maipipicturize yung maikukwento, yung pagsimula mo sa pagbablog at hindi ka naman nabigo, naging success naman?
Siyempre po, natuto tayo sa ginagawa natin araw-araw. Una-una kala Kalingap Rab, kala Kuya Val, pag ano nila, the way nilang mag-vlog, the way sila mag-interview sa mga beneficiary.
Oo.
At so, inaaral po natin yan or natututo po tayo. Eh, si ano din, si Insan Roel, isa din sa mga matatagal ng charity vloggers.
Oo.
At yung mga iba pa pong mga ano dyan, mga partners, na may mga nakukuha tayong aral sa pagbablog idea, hanggang sa ina-apply ko po sa akin.
Pagbablog.
At syempre, ano, ini-improve ko din yung sarili ko sa mga nagko-comment sa mga nababasa ko, kung ano yung mga dapat pang i-improve or i-apply para mas gumanda ang ating pagbablog.
Oo.
So ayun, ganun lang, brother.
Pagbablog. Kaya nga eh. So,
Nakikinig tayo para matuto.
eh mahalaga kasi daw yung, kumbaga tayo, bilang mga charity vlogger, kailangan natin, nagme-mentor tayo, pero so far, kailangan din naman din natin ng mentor. Di ba?
Opo, tama.
Parang paglilingkod sa Diyos yan eh. Hindi mo pwedeng sabihin pastor ka na hindi mo na kailangan ng mentor. Kahit ano pang mangyari, kahit sabihin mong pastor ka or leader ka, you also need mentor para ma-develop yung character, ma-develop yung ability, ma-develop yung talent.
Tama. Yes.
Diba? At siya nga pala, ano, nakakatuwa kasi hindi lang naging success yung DanDith, even your channel nag-success at tumaas ang mga views. At the same time, nadagdagan yung subscriber mo.
Opo, sobrang laki po ng dinagdag ng ating subscribers. Siyempre, sa tulong din to ng pagpasa ko kay Kalingap Rab sa na-scout ko yung magkapatid,
Si ano?
Tristan at Christian.
Oo, yung
Kasi nag-viral siya sa Facebook, nag 10 million views yata.
sabi nga.
And isa rin po yung sa dahilan na tumaas ang aking subscribers. Kaya salamat dahil dun ay, ayun, dumadagdag ang ating ano, pangtulong sa
Oo. Yung ano, yung na-scout din yata ni Kalingap Mel, ano?
yun, si Kuya Mail.
Oo.
Unang-una si Kuya Mail doon hanggang sa napasa sa akin. At ayun, nabigay natin kay Kalingap Rab. Kaya salamat dahil maganda na rin siguro ang magiging ano nun, kinabukasan ng magkapatid.
Nakakatuwa kasi, alam mo, sa kabila ng lahat, di ba, nag-viral naman sa iyo, ano?
Opo.
Pero, Ang kagandahan kasi bilang isang Kalingap Dan, ano, bilang dugong matubang, hindi ka naging maramot.
Ano po kasi brother,
Binigay mo kay ano, kay Rab na lalo sumikat, ano?
kay Kalingap Rab. Siyempre brother, hindi ko naman, meron naman na kasing ano yun eh, may views na po sa akin.
Oo.
May sponsors na din na handang tumulong. Pero naisip ko, pag kay Kalingap Rab, mas madaming ano, opportunity, madaming bagay na kayang gawin ni Kalingap Rab tulad ng mapaayos yung bahay nila.
Opportunity. Oo. Oo.
So ayun, hindi ako nagdalawang isip na ibigay ito kay Kalingap Rab para mas madaming tulong at maging scholar niya.
Oo.
Kasi sa akin sa channel ko, ano naman eh, hindi naman ganun pa kayang-kaya.
Hindi pa kaya.
Pag walang sponsors, hindi kaya. So, doon na tayo sa sure na mabibigyan ng kinabukasan ang magkapatid.
Eh, kumusta naman ang Dan sa normal na life? Normal life.
Ayun, masaya brother dito sa diet na mas ano po tayo nakapag-focus sa mga gawain natin. Basta na-enjoy ko dito sa ano, sa diet at sa pagiging kalingap.